Evening, family. Good evening, family. Pag-aaralan po natin 2 Corinto 11:1 hanggang 15. Si Pablo at ang mga huwad na apostol, 13, 14, 15. Ang sinulat natin. Basahin na po natin buong aklat. Ipagpaumanhin ninyo ang aking kaunting kahangalan. Nag-aalala ako sa inyo tulad ng pag-alala ng Diyos, at katulad ninyo ay isang malinis na dalagang ipinagtipan ko sa isang lalaki, walang iba kundi si Kristo. Ngunit nag-aalala ako baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo tulad ni Eva na nilinlang ng ahas. Sapagkat malugod ninyong tinatanggap ang sinumang dumating at may Jesus na ipinapangaral na iba sa ipinapangaral namin. <clears throat> Tinanggap ninyo ang espiritu at aral ng iba at itinuro namin sa inyo. Palagay ko na may hindi ako pahuhuli sa magagaling na mga apostol na iyan. Maaaring hindi ako mahusay magsalita, ngunit hindi naman ako kapos sa kaalaman. Pinatunayan ko ito sa inyo sa lahat ng pagkakataon. Ipinangangaral ko sa inyo ang magandang balita, ngunit hindi humingi ng kabayaran. Ako'y nagpakababa upang kayo masasabing, ako'y nagpakababa upang maitaas kayo. Masasabi bang kasalanan ang ginawa kong ito? Iba, iglesia ang tumutustos sa aking pangangailangan para ninakawan ko sila, makapaglingkod lamang sa inyo. At nang ako'y kapusin diyan, hindi ako naging pabigat kanino man sa inyo, sapagkat dinalhan ako ng tulong ng mga kapatid sa Macedonia. Iniwasan ko at patuloy kong iiwasan maging pabigat sa inyo sa anumang paraan, habang ang katotohanan ni Kristo ay nasa akin, hindi mapipigil ang pagmamalaki kong ito saan saan man sa Akasya. Bakit ko ginagawa ito?
Dahil ba hindi ko kayo mahal? Alam ng Diyos kung gaano ko kayo kamahal at patuloy kong gagawin ang ginagawa ko ngayon upang malaman ng batayan ang pagmamalaki ng iba na ang paglilingkod nila ay tulad ng sa amin ginagawa. Ito yung sunod natin, 13. Ang mga iyan ay mga huwad na apostol, mandarayang manggagawa, nagpapanggap na mga apostol ni Kristo. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkunwaring anghel nang ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod na katuwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa.